Babaeng masakim, sinunog nang buhay ang kanyang boyfriend. Ang lalaking ito ay nagkaroon ng third-degree burn sa lampas kalahati ng kanyang katawan matapos siyang sunugin ng sarili niyang girlfriend. Ang kakilakilabot na insidente ay nangyari noong July 2, 2013. Noong 2012, nagkakilala ang 55-year-old na lalaki na isang toll collector sa isang parking lot sa Taichung, Taiwan at ang 46-year-old na babae. Madalas humingi ng pera ang babae sa lalaki. Noong isang taon, tinanggihan ng lalaki na bayaran ang multa ng babae sa isang fraud case. Nang hindi rin siya pumayag na i-transfer sa babae ang bahay na nasa kanyang pangalan, ay nagwala ito. Gamit ang 100 NT na kinuha niya mula sa lalaki, bumili ng gasolina at lighter ang babae at sinunog nang buhay ang lalaki. Bagamat gising pa ang lalaki nang dumating ang mga pulis, siya ay namatay rin makalipas ng 10 araw. Ayon sa babae, sa sarili niya dapat ibubuhos ang gasolina pero aksidenteng nabuhusan din ng lalaki. Pero dahil walang nahanap na kahit na kakaunting gasolina sa kanyang katawan o buhok ang pulis, ay hindi umubra ang kanyang kwento sa korte. Ang babae ay nahatulan ng guilty of murder at nasentensya ng habang buhay sa bilangguan.